Kailan ka makakabisita uli, iyo? Talaga bang busy-busy kayo ngayon? Paano ka ba napasama riyan?
Napili po ako.
Talaga yata iyong pinangangatawanan mo ng pagkapulis mo, ano?
Brad! Itay ko!
Itay?
Yan ang tawag niya sa akin mula nung siya'y bata pa.
Nagtaka ka, no? Ang totoo, ampun ako ni Monsignor.
Sa akin siya lumaki. Dito rin sa simbahang ito. Pero kapilya pa lang ito noon.
Oo nga pala, siya si Monsignor Aguirre, ang itay ko.
Edmund Morales, glad to meet you, Father.
Magkasama po kami sa squad.
Hindi ba delikado ang mission ninyo ngayon?
Surtayin lang yan, Father.
Mabuti na rin yung nag-iingat.
Kung sabagay.
Disama niyo na lang kami sa dasal ninyo, Father.
Ako na rin, Father.
Pati sa mga nobena at misa ko.
Salamat. Oh, may OP pa tayo. Paalam na, Father.
Take care.
Tay, tignan niyo naman yung service namin. Chudeng lang.
<laughs> Palabiro ka talaga, oh. Oh, sige, lakad kayo.
Sige, Father.
Mag-iingat kayo.
You better resign from the force and attend to our family business. Gusto ko na magpahinga, iho. At ikaw lang inaasahan ko magpapalakad ng ating negosyo.
You need the business more than I do, Dad. Dahil alam kong sasagnay ka kapag binitawan mo ang negosyo natin.
I really hate that get-up. The baril at holster. You look cheap. Para kang hoodlum.
Pasensya ka, Dad. Kailangan sa trabaho. Besides, you still don't hate hoodlums as much as you hate cops.
Alam mo yun, kaya nagpulis ka, no? Hmm? Just to spite me.
Hindi naman, Dad.
You don't belong in that force, Edmund. Huminto ka na sa kalokohan mo iyan. At ang asikasuhin mo, ang pagpapalakad nating negosyo.
Nag-enjoy pa ako sa trabaho ko, Dad.
Kalokohan. Nag-enjoy ka lang dahil gusto mong magalit ako.
Time out muna, Dad. Napuyat ako sa operations kagabi. Dito muna ako matutulog sa opisina mo.
Iyan ang mapala mo sa pagpupulis mo. Ang mapuyat. Pati ugali mo, ugaling pulis na eh.
Alam mo, napapansin ko, lagi kang seryoso. Para bang laging malalim ang iniisip mo. May problema ka ba?
Wala, Kabo. Talagang hindi lang palakibo.
Dapat magturingan tayong para magkakapatid sa squad. Dapat maging malapit tayo sa isa't isa. Kaya nga pala, bakit ka ba nagpulis?
Hindi ito ang ambisyon ko, Kabo. Napilitan lang ako.
Anong napilitan?
Galing ako sa pamilya mga pulis. Ng lolo ko, ng tatay ko. Mga tiyuhin at kapatid. Lahat sila naging pulis. O pulis pa rin hanggang ngayon. Mula pagkabata, yun na pinukpok nila sa isip ko.
Maganda naman ang track record ng mga Martin sa departamento, ah. Sa palagay ko, magiging mabuti kang pulis.
Ewan ko, Kabo. Sa tingin ko, hindi na ako magtatagal sa serbisyo.
Tox, laro tayo.
Ano bang laro yan?
China, China.
Pangbabae yun eh.
Hey.
Huwag ka masyadong umasa, Dick.
Mananalo tayo, maniwala ka?
Di ako mananalo.
Hindi. Huwag mo sabihin hindi ka mananalo. Ang turo sa akin ni Tay, sa utak ng boksingero, dapat manalo siya.
Naniniwala ka bang may pag-asa ako manalo?
Mm-mm. Sigurado ako mananalo ka.
Paano ka naman nakasiguro?
Kasi magaling ka.
Alam mo, Kuts, natatakot ako eh.
Huwag ka matakot, si Abdul lang duwag sa atin. Fight, fight, fight!
Boss, balot. Eh, gabi na, nasa kalye ka pa. Pahinga ka na. Ipunin mo lahat ng lakas mo para bukas at makondisyon ka.
Pauwi na nga ako eh.
Eh, didiretsahin kita ha, pero huwag kang magagalit. May nakapagsabi sa akin na kaya ka raw lalaban dahil wala kang pera. Talagang pag walang pera, problema eh. Baka gusto mong kumita ng extra income.
Alam mo na.
Anong gusto mong gawin ko?
<laughs> Madali lang. <laughs> Sa madalit salita, ihulog mo ang laban.
Totoo ba sinasabi mo? Nakalaya si Versosa? Kailan?
Last night.
Naniniwala na ako na butas ang batas. Ang laki talaga na nagagawa ng pera. Nababaluktot ang tama. Natutuwid ang mali.
May good news ako sa'yo. May nakapagturo sa akin sa nanay mo. And I saw her myself.
Saan?
Sa Sa Marikina.
Kamusta siya?
Mas mabuti siguro kung ikaw na mismo makakita sa kanya.
<laughs> Oh, baka naman kunin mo lang yung Bible at saka yung rosaryo, tapos hindi mo naman gagamitin yan.
Ito talaga si Ana, oh.
Alam mo, Kuya Nardo, walang hindi nagagawa ang prayer.
Natatandaan ko nung maliliit pa tayo. Gabi't araw nagdarasal si inay. Pero ano, naghiwalay sila ni Itay. Nakulong ako rito. Naghihirap tayo, di ba?
Manalangin ka.
Ang ipanalangin mo, walang masamang mangyari sa'yo. Dahil papatay ulit ako, oras na may umargabyado sa'yo. Oh, sige na. Mag-ingat ka sa pag-uwi mo, ah. Pati, pakisabi kay inay, kahit hindi niya ako mahal, mahal ko siya.